Doctor Vitto, maaari po ba or pwede po bang magpatuli ang isang pasyente na hindi pa po tagpos? Yung sinasabi nilang hindi pa tagpos, ibig sabihin hindi pa po nare-retract yung kanilang balat doon sa kanilang glands. So, ang sagot po dyan, yes, pwede naman pong magpatuli. So, kadalasan po kasi ito, ay, ito po ay isang preference ng isang pasyente at ng isang doktor at depende sa kanilang pinagkasunduan. Wala naman pong problema kung di pa po talaga tagpos kasi nga yung ibang mga pasyente, mga bata, hindi naman po talaga nila alam kung paano po yun gawin. Ang kinakailangan lamang po ay talagang masuri po kayo ng mga butihing doktor at makita po kung ito po ba ay feasible pong gawin ang procedure para po sa ating mga anak, sa ating mga pasyente. Kaya huwag po kayo mag-alala ha, at wala, wag po mahayang magpakonsulta sa mga doktor nang sa ganun mapayuhan ng inyong mga anak at mapalakas ang kalooban. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.